Naa diri sa Landas ng Pag-asa, diri sa Cebu City. Tama kaibigan, nasa Cebu ako ngayon. Malayo ako sa aking tahanan, malayo ako sa aking kinagisnang lugar. Parang dayuhan ako dito. At maliligaw nga ako dito, hindi ko nga alam kung ano gagawin ko kung wala akong kakilala dito. Parang yung dayuhan sa ating pagbasa ngayon sa araw na ito. May nangyari sa kanya, nabiktima siya, pero merong isang mabuting Samaritano na tumulong sa kanya. Dito rin sa Cebu, kaibigan, meron din akong mabuting Samaritano. James, Dennis, Andy, Joanne. At sila ang naging katulong ko, katuwang ko. Pinagda-drive kami, pinatira kami sa kanilang magarang bahay, pinakain kami, dinala kami ng tulugan, para talagang inubliga nila ang sarili nila para tulungan ako. Kaibigan, sa ebanghelyo natin ngayon, ang mabuting Samaritano ay inubliga niya ang sarili niya para tulungan ang isang dayuhan na nabiktima. Ganon din ang ginawa ng apat na taong ito. Inubliga nila yung sarili nila para tulungan ako, kami, na nandito ngayon sa dayuhang bayan, na nandito ngayon sa Cebu. Yun marahil ang gustong ipabatid sa atin ni Kristo sa araw nito. Obligahin mo ang sarili mo para tulungan ang iyong kapwa. Gawin nating responsibilidad na tulungan ang ating kapwa. Hindi dapat, ano kaya makukuha ko sa taong to? Ano kaya mapapala ko sa kanya? Hindi naman inisip ng mabuting Samaritano kung ano yung makukuha niya dun sa dayuhan. Ngunit inubliga niya, ginawa niyang responsibilidad para tulungan yon. May makuha man siya, may mapala man siya, hindi na niya inisip yon. Yan ang nais ni Kristo sa atin. Kaibigan, sa pinakahuling talata ng ating pagbasa ngayon, hinihikayat tayo ni Kristo. Gawin ang ginawa ng mabuting Samaritano. Gawin natin. Halika, humayo ka. Gawin natin sa ating mga kapwa. Hindi lang yung may mga pangalan. Nakakilala mo, kapamilya mo, okay yun. Pero lumabas ka. Yung mga nakikita mo mga pulubi sa daan, yung mga walang pangalan, yung mga nasa laylayan. Obligahin mo, kaibigan, ang sarili mo para tulungan sila. Kunin mo sila bilang responsibilidad mo.
Kung na-bless ka sa video ito, kaibigan, maging blessing ka rin sa iba. I-forward mo ang video ito at maging boses ng pag-asa. Paki-like na rin ang aming page, Pathways of Hope. Daghang salamat, kaibigan. God bless you!